Welcome ulit kayo dito sa channel ko at magandang magandang araw sa inyong lahat. At series of videos ang gagawin natin, no? Uh, sa uniformity pa rin tayo, pero ang pag-uusapan natin ay ang mga dahilan kung bakit nagkakaroon ng hindi magandang uniformity sa ready to lay pullet na nabibili. At pero syempre, bago ang lahat, ano, yung mga bago. Ang channel ko ay nagbibigay kaalaman at idea tungkol sa poultryfarming at egg marketing business. Kaya kung nandito ka na, panoorin mong buo ang video at sana wag mag-skip ng ads. <laughs> Tulong nyo na sa channel ko, lalo na kung short ad lang naman yan. At pasensya na kayo dito sa, ano, dun dyan, nandyan sa likuran ko na photo bomber, no? Yan, dyan, dyan kasi ako nag, ano, nag, uh, lalagay ng ipot dyan sa ibaba niyan. Uh, so, ina-air dry ko ang mga chicken manure dyan at kung malakas ang ulan, binababa ko ang pulang, actually foam yan na ano, yung may cloth, ano yan, uh, binababa ko para kahit na mabasa yan, madaling madrain, madaling madry, no? Uh, so, yan ang ilagay ko dyan. Kaya, pag mulan, takip. <laughs> Pero hindi totally takip na yung inilalatag ko, hindi, binababa ko lang dyan, nakasabit lang dyan. At maraming dahon, no? Kasi ang dami naming puno. Hindi mo pipigilan. Parang sakit na unavoidable. <laughs> Oo, at hindi ako ngayon doon sa loob ng, ano, ng R I R, sa ano, sa bahay ng R I R at saka mga native chicken na yung mga inahin. Ang init, napaka. Kasi parang nagbabadya na naman ang ulan. Uh, alas tres na. Oo, usually kasi three o'clock ako na gumagawa ng video eh. So three o'clock, parang nagbabadya ng ulan. Pero okay lang. Uh, at least naman dito malamig. Kasi dami namin talagang puno dito sa paligid. Parang ano, parang gubat. Oo. So, ang pag-uusapan natin ngayon ay yung dahilan kung bakit ma-, uh, hindi maganda ang uniformity, nagkakaroon ng mga ano, yung poor uniformity sa ready to lay pullet. At ang unang dahilan, ano, akala nyo siguro lang yung paglaki na nila saka nagkakaroon ng ano, ng hindi magandang uniformity. Hindi. Mula pa dun sa kiti, makikita mo na. Kasi pagka-hatch, makikita mo na may mga maliliit, mas maliliit kaysa sa mga kasama nila, ganon. So tendency nun, mas mahina sila kaysa dun sa mga malalaki. Kaya makikita mo na na ang, ang sign, no, na pwede silang mahuli sa, uh, sa paglaki. So kung mas marami kang mas maliliit na kiti kaysa yung mas malalaki, maaasahan mo na ano, na mas marami kang ano, uh, hindi mag-, mahuhuli dun sa pag-grow nila, no. At dun sa feeding, yun, number two, no, dun sa feeding, may competition dun. Siyempre, kung group, di ba, kahit na sabihin mong marami kang feeder, ganyan, marami kang ano, marami kang, ay maluwag ang space mo, okay lang sa kanila, no? Pero yung feeding time, magkakaroon ng competition yan, lalo na pag nasa brooder pa lang sila, di ba? So, yung Mga maliliit, ang tendency nun kung meron silang mas powerful kaysa sa kanila, edi mas, mas malakas, mas malakas, mas stronger kaysa sa kanila, no? Eh di itutulak-tulak lang nila. So, tendency, ma, ano, kaunti lang makakain or hindi makakakain kasi hihintayin niyang matapos yung mga kasama niya. Yun, competition sa feeds. And then, uh, number three, competition sa space. Kasi kung crowded yung space nila, halimbawa, excited kang ano, mag-alaga ng uh, kiti na gagawin mong ready to lay pullet. O di syempre, uh, ang tendency nun ay magkakaroon ng mataas na competition sa space. Mag, mag-aagawan sila ngayon sa space. So bukod dun sa feed, ano, sa competition sa feeds, sa space din kung crowded, no? At kung crowded ang paligid, may, ang tendency nun ay madali silang kapitan ng sakit. So sakit din, no? Yun, yun, yun ang cause. So pag nagkasakit sila, ang tendency ay hindi rin sila makakakain. Kung, kung nag-gain na sana sila ng timbang, tapos nagkasakit sila, ano, bababa yung timbang nila kasi nga lesser yung uh, feed intake nila or hindi na sila talaga kakain. So pagka na gumaling yung sakit nila, magre-recover ngayon sila unti-unti. So yung timbang nila, i-gain na ulit nila paunti-unti. Doon sila nahuhuli. Ganun yon. Kaya nagkakaroon ng uh, poor uniformity sa mga ready to lay pullet na uh, binebenta. Ganon. Kaya kung meron kang ano, meron kang ready to lay pullet na parang lagari ang ano, lagari ang palong, malamang may pinagdaanan yon. Di ba? Uh, na-hatch eh may mas maraming maliliit, mas ko, mas kokonti yung mas malalaki, mga ganon. O kaya uh, yun, tingnan mo yung apat na rason na mga yun, no, yung mga sinabi ko. Uh, mula pagkakiti, uh, space, feeds, uh, ano, uh, feed, feeds, feed competition, uh, space competition, at saka yung ano, kahit yung tubig, no, at saka yung sakit. So lahat ng yan ay nagko-contribute sa poor uniformity kung hindi maaagapan, lalo na yung sakit, no? So sana may natutunan kayo dito sa video to. At syempre, salamat pa rin sa mga sharers, sa mga nagla-like, sa mga nagko-comment, at saka sa mga ano, uh, subscriber ko na bawat uh, upload ko, nandyan na sila kaagad. So salamat kahit konti pa lang kayo, alam ko. <laughs> Kasi nga, di ba, ang views ko, konti pa lang. Uh, sana naman, mas marami pang mga taong makakakita dito sa ano, sa video ko. At tulungan niyo akong i-share ang video at saka yung channel ko kasi ang mga content ko naman ay uh, educational, informative. So hindi naman kahiya-hiyang <laughs> hindi naman kahiya-hiyang i-share, di ba? Tulungan niyo naman ako. So hanggang dito na lang. Salamat sa inyong lahat at sana pagpalain tayong lahat.